Hello! What's up mga idol? So ngayon, panibagong araw at panibagong tatuan na naman tayo mga idols, no? So ngayon, yung gagawin natin mga idol is minimal or minimalist tattoo mga idol. So yon, shout out sa aking pamangkin at sa kanyang kaibigan na si Ma'am Rox. So syempre binigyan tayo ng client ng ating pamangkin mga idol. So yon. So yung design nga pala ni Ma'am Rox is tatlong heart daw mga idol. So yon, syempre request yan ng ating client kaya gagawin natin yan mga idol. Tapos shout out pa din sa ating mga idol sponsor, syempre yung Big Waps Cartridges at Big Waps Tattoo Supply. So maraming maraming salamat. So yon, at syempre yung ginamit natin dito, needles dito mga idol is dalawang klase mga idol, 3RL at saka 9RM. So ang bilis natapos mga idol. So maraming salamat nga pala ni Ma'am Rox at syempre sa aking pamangkin na si Vivian kasi siya ang nag-refer sa akin mga idol. So yon, after ng 20 minutes mga idol, so yan yung ating final resort or result mga idol. So yung tatlong heart, full red, tapos half, tapos yung blank, oh, diba? So yun yung request ng ating client. Syempre hindi ko alam kung anong meaning niyan. So yun, si client na bahala dyan, no? So yun, maraming salamat and God bless kung umabot ka hanggang dito kasi mataas-taas yung video natin. So medyo napagod ako sa aking voice over. So sa mga shoutout, sunod na lang. Okay.